Sa isang tahimik na baryo sa Bulacan noong ika-8 ng Setyembre 1996, isinilang si Jolina Marie Bautista Reyes na mas kilala ngayon bilang si Krystal Reyes sa Barangay Bulac, Santa Maria, Bulacan. Lumaki siya sa isang tradisyonal na pamilyang Bulakenyo at dito nagsimulang hubugin ang kanyang pagkatao at pangarap. Nag-aral siya sa Grace Christian Academy sa Bulac, Santa Maria, Bulacan. Bilang mag-aaral ng Grade 5, naharap siya sa hamon ng juggling sa pagitan ng buhay eskwela at pagpapasikat sa set ng kanyang unang serye, Ang Mga Mata ni Angelita. Minsan ay hindi siya nakadalo ng 6 na araw na klase dahil sa shooting sa Pampanga. Isipin mo, sa murang edad na 10, hinubog siya ng propesyon sa mundo ng telebisyon. Subalit sa kabila ng mga ito, nangako ang kanyang paaralan ng advanced lessons at exams para hindi siya maiiwanan, patuloy ng suporta mula sa edukasyong gusto niyang panghawakan. Masasabing pinanday ng kanyang pamilya ang disiplina, determinasyon at pagmamalasakit. Madalas nating marinig sa mga testimonya ni Krystal kung paano siya naging sensitibo sa pangangailangan ng iba. Noong ika-17 taong gulang niyang kaarawan, pinili niyang makisalo sa mga batang nasa Bethany House Orphanage sa Guiguinto, Bulacan, kaysa magsaya lamang, isang salamin ng kanyang malasakit at kabutihang puso. Bata pa lamang si Krystal nang biglaan siyang napasama sa teleseryeng Bakekang, isang drama na pinagbidahan ni Sunshine Dizon. Ang kanyang papel bilang batang Krystal, anak ng pangunahing karakter, ay hindi man pangunahing papel, nagpamalas ng kanyang likas na kakayahan sa pag-arte. Sa bawat eksena, naparating niya ang emosyon ng isang inosente ngunit matatag na bata. Dahil sa kahusayan niyang ito, agad siyang napansin ng mga manunulat, direktor at higit sa lahat ng mga manonood. Mula rito ay nakuha niya ang kanyang screen name na Krystal Reyes, isang pagpupugay sa karakter na nagbigay sa kanya ng pagsilang bilang artista. Ang hindi inaasahang tagumpay ng kanyang pagganap sa Bakekang ay naging tulay upang mabigyan siya ng mas malalaking proyekto. Sa taong 2007, siyang napiling gumanap bilang Angelita sa remake ng klasikong teleserye ng Mga Mata ni Angelita. Dito, si Krystal ay hindi lamang basta artista, siya ang mukha ng buong palabas. Bilang bida, pinasan niya ang bigat ng kwento sa kanyang balikat at sa kabila ng kanyang murang edad, hindi siya nagkulang sa emosyon, lalim at professionalism. Muli, pinatunayan niya na siya'y hindi lamang isang child actress kundi isang batang may kakayahang sumabak sa mga papel na puno ng hamon at lalim. Hindi rin matatawaran ang kanyang kontribusyon sa larangan ng educational at pangkabataang programa. Sa parehong taon, naging bahagi siya ng Art Angel, isang pambatang show sa GMA Network kung saan nagsilbi siyang co-host kasama sina Pia Arcangel at Tonipet Gaba. Sa programang ito, kanyang ipinakita ang kanyang kakayahan sa pag-host at pakikipag-ugnayan sa mga bata, isang patunay ng kanyang versatility bilang artista. Dahil dito, ilang beses siyang pinarangalan ng PMPC Star Awards for Television bilang Best Children's Show Host at ang Art Angel mismo ay kinilala bilang Best Children's Show sa loob ng 3 sunod na taon.
Ang kanyang sunod-sunod na proyekto ay patunay ng tiwala sa kanya ng industriya. Kasunod ng Mga Mata ni Angelita, bumida siya sa mga seryeng Princess Charming, Kaputol ng Isang Awit, Bantatay at Munting Heredera. Lahat ay nagpatibay sa kanyang pangalan bilang isa sa pinakamatagumpay na child stars ng kanyang henerasyon. Isa rin siya sa mga itinuturing na Tween Queens noong kasagsagan ng Tween Hearts, isang youth-oriented drama kung saan nakasama niya ang ilan sa mga sumikat na kabataang artista ng panahong iyon. Gayunpaman, hindi naging madali ang lahat. Ayon sa ilang panayam, kinailangan magsakripisyo ni Krystal sa kanyang pag-aaral at pagkabata upang magampanan ang kanyang mga responsibilidad bilang artista. Sa mga panahong dapat ay naglalaro siya o abala sa paaralan, siya ay nasa set ng taping, nakasuot ng makeup at humaharap sa kamera. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nawalan ng interes sa edukasyon. Ang kanyang pamilya na laging katuwang niya ay sinisiguradong may balanse pa rin sa kanyang buhay. Isang aspeto na madalas mawala sa mga batang nasa spotlight. Ang kanyang pagpasok sa showbiz ay hindi resulta ng isang malaking break lamang, kundi bunga ng sunod-sunod na pagpapatunay sa kanyang sarili. Sa bawat papel na kanyang ginampanan, laging may dagdag na antas ng pagiging totoo, lalim at malasakit, kaya't hindi nakapagtatakang tumagal siya sa industriya. Pagkatapos ng Healing Hearts, naging semi-active siya para mag-focus sa pag-aaral. Sa kasalukuyan, freelance si Krystal at paminsan-minsan ay lumalabas pa sa GMA bilang guest o digital show. Si Krystal ay hindi basta kusang iniwan ang showbiz. Ito ay bunga ng pinag-isipang paglalapat ng sarili sa mga bagong tungkulin, lalo na simula nang tumama ang pandemya. Mula pa noong nagsimulang tumigil muna ang malalaking produksyon sa telebisyon noong 2020, marami sa mga artista, lalo na yung mga nasa tindig ni Krystal, ang nag-adjust dahil sa lockdowns at paghina ng taping activities na wala ang regular na gig bilang artista. Kaya naman marami ang piniling mag-shift sa ibang paraan para kumita sa online. At dito niya sinubukan ang online selling at content creation. Base sa mga ulat, mula 2019 ay tahimik si Krystal sa acting. Simula rito, pinili niya mag-freelance at gawing income source ang live selling at vlogging sa YouTube. Naging madiskarte siya, hindi nawawalan ng tiwala, bagkus mas nagpapakita pa ng determinasyon sa kanyang mga bagong proyekto tulad ng pagbebenta ng damit. Ginagamit niya rin ito sa pagpapakita ng fit at estilo sa kanyang live sessions. Matapos ang taon-taong pagtatrabaho bilang artista mula 2005 hanggang 2015, naglaan siya ng panahon para mag-aral at bumuo ng mas organisadong buhay. Mula sa pagiging semi-active, hinanap niya ang personal na kalayaan, may kontrol siya sa oras at mas makakatuon sa sarili at pamilya. Hindi niya inalintana ang stigma ng live selling. Sa halip, ipinakita niyang hindi masamang magbenta online. Isa itong sangkap ng pagiging madiskarte sa panahon ng krisis. Sa pamamagitan ng pagiging mukha ng kanyang mga produkto at aktibong engagement sa social media, ipinakita niya ang resourcefulness bilang isang negosyante. Ayon sa mga ulat, hindi nito ikinahiya ang pagsabak sa live selling. Siya mismo ang nagmo-model ng mga sinisingit niyang damit para ipakita sa mamimili na tanda ng aktibong engagement sa negosyo. Ibig sabihin, hindi lang basta palabas, kita ito sa pamamagitan ng mga transaksyon.
Malimit na kumikita ng 6 na digits na halaga kada buwan ang mga regular live sellers sa Pilipinas. May ilan na umaabot pa sa 7 digit o halos 1 milyong piso pataas, depende sa dami ng viewers at produkto. Bilang kilalang personalidad, may potensyal si Krystal na maabot o malampasan ang mga numerong ito. Halimbawang si Kiray Celis, isang kapwa kapuso aktres, ang kumita ng mahigit 8 million pesos sa loob ng 6 na buwan bilang live seller. Makatwirang asahan na si Krystal na may sariling fanbase at influencer presence ay nagsasucceed rin sa katulad na antas, bagaman hindi pa ito opisyal na kinumpirma. Si Krystal Reyes ay kinasal noong Pebrero 11, 2025 sa St. Gabriel the Archangel Parish Church sa Caloocan City. Ang kasalan ay isang intimate ceremony kasamang pamilya at malalapit na kaibigan. Sa kasalukuyan, si Krystal ay semi-active o freelance lamang sa showbiz. Hindi siya ganap na umalis, ngunit hindi rin siya regular na nakikita sa teleserye o pelikula tulad noong nasa tuktok siya ng karir. Wala pang malinaw na pahayag na nagsasabing plano niyang bumalik sa pagtanggap ng full-time acting roles. Subalit may espasyo ang kanyang kontrata sa GMA bilang guest o occasional appearances. Iba na ang paraan kumpara sa dati niyang pagiging lead actress. Base sa kanyang track record, posible pa rin siya makita sa future kapag may proyekto siyang natatangi o gusto niyang pasukan. Hanggat may freelance pa rin siya sa showbiz, hindi naman tuluyang eksklusibo o permanenteng inalis ang acting career niya. Sa kasalukuyan, aktibo si Krystal sa online selling. Nagla-live siya para magbenta ng damit at accessories. Binasbasan niya mismo ang mga outfits sa kanyang live sessions, na patunay ng kanyang pagiging direktang engaged sa negosyo. Isa rin siyang negosyante. Nagpatakbo siya ng boutique kung saan ibinebenta ang kanyang koleksyon ng outfits at bags. Ito ay pagpapalawak ng kanyang online selling platform. Bilang bagong kasal, malaking bahagi ng buhay niya ngayon ang personal na buhay at pagsisimula ng pamilya kasama si Lawrence de la Cruz. Sa ngayon, mas pinapahalagahan ni Krystal ang entrepreneurship at personal life. Nagpapanatili pa rin ang koneksyon sa showbiz, ngunit hindi na bilang pangunahing propesyonal.